Hello guys! Ayan, welcome back to my channel guys. Kumusta naman po kayo? So, eto na naman tayo guys, magchichika na naman tayo habang nagda-drive. O, ayan guys. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, subscribe lang po kayo. Alam ko na marami po kayong makukuhang mga impormasyon tungkol sa Sweden. Alam ko na gusto nyong makakuha ng mga ideas kung ano yung buhay dito sa Sweden. So, I tried na mag-upload dito guys para naman may mga makukuha naman kayong mga ideas. Ayan, marami mga nagtatanong guys na kung ano yung mga trabaho dito, ano yung madaling mapasukan, at saka, ayan, ito lang masasabi ko guys na marami na akong na-upload na videos na tungkol sa trabaho na mahirap talagang magtrabaho, mag-apply kaagad ng trabaho pagdating mo dito. So, unang-una mag-aral ka pa, so ganun. At saka, kapag nandito ka na guys, nag-aral ka na ng language nila, so medyo okay naman, madali lang maghanap ng trabaho dito guys. So, wala talagang problema. Yun nga lang, yung pagdating mo dito, kailangan mo talagang mag-aral ng Swedish. Tapos, kung gusto mong mag-continuous na mag-aral, so okay lang guys kasi nga, libre dito. So walang problema. Pag mag-aral ka dito guys, libre lahat. Ayan, makapag ano ka pa, pwede ka pang umutang, pwede ka pang mag-loan kung kailangan mo ng pera habang nag-aaral ka. So, ganun kaganda dito guys. So, ang advice ko sa inyo guys, kapag nandito na kayo, mas magandang mag-aral ka talaga para mas makapagtrabaho ka ng magandang trabaho. Alam ko guys na, alam ko tayo mga Pinoy, kapag pagdating natin dito sa abroad, atat na atat talaga tayo magtatrabaho. So, ganun, alam ko, kasi nga, nag-iisip tayo, marami tayong mga utang na dapat bayaran, di ba, ganun. Kasi nga, may mga babayaran tayo bago tayo umalis sa Pilipinas, marami na tayong mga utang. So, at saka, atat na atat tayong magtatrabaho dahil na, kailangan natin tulungan ang pamilya natin. So, ito lang advice ko sa inyo guys na ipaliwanag nyo na sa kamag-anak nyo, sa pamilya nyo na hindi talaga kaagad kayo makapagpadala ng pera kasi nga pagdating niyo dito, wala pa kayong trabaho niyan. So, ganun. Meron mga Swedish guys na hindi naman kuripot yung namimigay para sa pamilya nyo, pero sabihin ko sa inyo na hindi lahat, hindi lahat. So, kung mayroon kang jowa na ganyan, maswerte ka. Pero siguro naman, kung lagi na lang nagpapadala every month, so baka magsawa din yun kasi nga wala sa kanila yan guys. So, wag mong gawin na pursigihin yung jowa mo na magpadala sa Pilipinas para itulong mo sa pamilya mo kasi baka yun lang dahilan na mag-away kayo ng jowa mo, ganun. So, eto, mas maganda na sabihin mo sa pamilya mo na mag-antay-antay muna sila. Huwag silang magmamadali kasi nga pagdating mo dito, hindi ka pa makapagtrabaho kagad.
So, ganun. Kailangan mo nang sabihin yan sa pamilya mo, guys, para hindi sila umaasa. So, ganun. Mag-ingat-ingat din tayo sa ating mga jowa na wag nating masyadong anuhin sa pera. Pagdating sa pera, guys, medyo mahirap talaga. Marami nag-aaway, marami naghihiwalay dahil sa pera. Ganun. So, kaya ikaw, advice ko sa inyo na pagdating nyo dito, mag-aral kayo, tapos makahanap kayo ng trabaho, tsaka na kayo tutulong sa pamilya nyo. Kung magbigay yung jowa nyo, so magpasalamat kayo. Pero huwag niyong pilitin kasi nga, eh, wala sa kanila, hindi sila sanay sa mga ganyan, guys. Hindi sila namimigay ng pera sa pamilya nila. Iba dito, guys, kapag may problema sila sa pera, pumupunta sila diretso sa bangko, umuutang, o ganun. Hindi sila pumupunta sa tao para mangungutang. Hindi katulad sa atin na kung sino-sinong pinoproblema natin, sino-sinong dinadamay natin sa problema natin. Sila wala. Pagka may problema sila sa pera, diretso sila sa bangko. So, ganun. Kaya huwag mong pilitin yung jowa mo kung hindi siya magbigay sa pamilya mo kasi nga wala sa kanila yan, guys. Tapos baka yun lang dahilan na magiging magka-problema kayo. Tsaka dito, guys, depende kasi kung saan ka nakatira. Eh, meron din dito na nakapasok ng trabaho kaagad, na kahit linis-linis lang. Meron naman dito, guys, na kung suswertihin ka, makahanap ka ng magpapalinis, mga ganun. Depende lang sa lugar yun, guys, na ano. Halimbawa sa mga malalaking syudad, ayun siguro maraming mga ganyan na magbabayad sila, nagpapalinis ng bahay, mga ganyan. Pero, eh, huwag kang mag-expect ng ganyan kasi nga, hindi, ano, kumbaga, not everywhere na makahanap ka ng mga ganyang sitwasyon. So, ganun, guys. Eh, shout out nga pala sa mga Pilipino na nandito na sa Sweden na nanonood sa mga videos ko. Salamat, guys. At saka, eh, gustong-gusto ko talaga, guys, na magpakilala kayo kung nandito na kayo sa Sweden at saka nanonood kayo sa videos ko. Eh, matutuwa talaga ako niyan, guys. Marami na akong mga nakipag-chat sa akin na nakita daw nila yung videos ko sa YouTube. Tapos, eh, ayun, nakipag-contact sila sa akin. Eh, nakakatuwa, guys. At saka, willing akong mag-ano, guys, willing akong magbigay ng information kung ano yung mga gusto mong katanungan. Mag-chat ka lang sa akin. Tsaka yun. So, huwag kang mahiya, guys. Eh, mag-ano ka, magpakilala ka kung nakita mo ako sa videos, nakita mo ako sa YouTube, ganun. So, magsabi ka sa akin, guys, mag-chat ka sa akin. Yung pangalan ko pala sa Messenger, guys, is the same lang sa pangalan ko dito sa YouTube. So, pwede nyo lang i-search yan sa Facebook. I-chat nyo lang ako, guys. Sasagutin ko kayo kung ano yung mga katanungan nyo.
So, ayun. So, hanggang dito na lang muna tayo, guys. And good luck sa inyo. Sana makalipat na kayo dito soon. At huwag kayong mag-alinlangang i-chat ako, guys. Chat nyo lang ako. Kung may katanungan kayo, kung may mga tanong kayo, basta kahit ano, mag-chat kayo sa akin, guys. Sasagutin ko kayo. So, bye for now. Thank you for watching. Bye!